Good morning po, good afternoon, good evening. Welcome po sa channel ko po. Ako si Tito Noy's Vlogs. I hope nasa mabuti po kayong kalagayan. Parang may ano ah, parang may ulap yung camera. No? Bale. Ah, kababayan ko, ang pag-usapan natin ngayon, ang, ang itatakal natin ngayon, our topic for tonight, Tuesday, is, mga kababayan ko, pag kayo'y alis ng ibang bansa, mag-out of town kayo, o maski na domestic po, kailangan po maaga po tayo. Sa domestic po, uh, what I, I guess is, ang inaalaw is two hours before andun ka na sa airport. Domestic lang naman yun eh. Hindi ka nadadaan sa immigration. Pero pag international flight ka, for example, alas dose ang flight mo. three hours or four hours o mga six hours pa. At least nasa airport ka na. Kampante ka nandun, naka-check-in ka na. Itong mga magkasamang, ito, mag, magkakaibigan ba to o magkakaopisina? I think they're going to United States, eh, San Francisco. Ang flight nila alas dose. Dumating po sila alas onse trenta, eleven thirty ng umaga. O thirty minutes na lang po. Ang ginawa po, hindi sila pinayagan ng ano, ng airport, ng airlines. Ito, konting video lang ha.
Karapatan ko to para magreklamo. No, eleven thirty kami dumating.
Hmm.
Hindi kami pinayagan. Tapos mag iriribo kami, hindi nila gawa ng paraan. Pagka naman nalilate, nalilate ng plane, nag-aantay kami. Pagka naman kami, ma, hindi naman kami late.
Tama rin, pero wala, talo tayo dyan, mga kababayan ko.
Hindi kami ano, gusto nila may rebook kami.
Hmm.
Halo-halo ang reaksyon ng netizens tungkol dito.
Talo talaga, talo tayo.
Pero ano nga ba ang protocol tungkol sa oras na dapat respetuhin ng mga pasahero?
Kaya lang, protocol yun eh.
Ayon kay AirAsia spokesperson at First Officer Steve Dailisan, iba-iba raw ang time allowance na ina-allot ng mga airlines. Pero mayroong standard practice para sa international flights na at least tatlong oras at dalawang oras naman para sa mga domestic flights.
Taga G M A dati yan ha. Ngayon, tama ako sa domestic.
So this will allow you to facilitate, number one, the check-in process at the check-in counter and the boarding procedure.
Oo. Matagal na check-in eh.
Uh, at least forty-five minutes dapat uh, nakapag-check-in ka.
Tama, tama, tama.
This is for ano ah, for uh, domestic. Kasi international is a different case because you need to go through immigration pa.
Para
O, ganun nga mga kababayan ko. Tama yun si Steve Dailisay ba yan? Taga G M A dati yan eh. Maaga na lang kayo dumating mga kababayan ko para walang hassle. O, eh yung mga ale, nagreklamo, irereklamo ko kayo. Kasi marami pang dadaanan nga kayo eh. O sa tikitin pa, i-checkin kung tama. Yung mga, tik, yung mga passport nyo, kung tama yung uh, nagja-jibe yung ticket mo, and then the, the passport. And then, minsan, magpapapalit ka pa ng pera. And then, dadaan ka pa sa immigration. Sa immigration po, what I know, pipila ka. Eh, mahabang pila sa immigration po. Oh. Kami po, hindi sa pag-ano, yung November, pupunta kami sa ibang ano, kami pamilya, yung birthday ko. Ang flight namin no, alas dos.
Alas nuwebe pa lang ng umaga, umalis na po kami. O, para may allowance kami nga eh. O, doon na kami kakain, magla-lunch, mag-iikot-ikot, at least kampante na kami. Eh, yung mga ale, alam nyo kung saan ang galing, Nueva Ecija pa. Ang Clark International Airport sa may, correct me ako, ako sa, sa Pampanga. Eh, Nueva Ecija po, medyo malayo. Alas nuwebe sila umalis ng umaga. Dumating eleven thirty. Oh. May mali tayo doon, mga ma'am, uh, mga madam. Tanggapin nyo na. Pero ang problema kasi, magre-rebook na lang kayo. Eh, ang rebooking po, halos doble na ng pamasahe nyo po. O, kunyari, one thousand dollars pamasahe nyo. Pagbabayaran kayo ng rebooking, seven hundred, eight hundred. Ganun din, parang same ano, price ng ticket.
Para naman sa mga nagtataka kung bakit hindi na pwedeng mag-check-in ang late passengers kahit hindi pa naman nagte-take off ang eroplano, marami pa raw kasing proseso pagkatapos ng check-in tulad ng pag-load ng mga bagahe, pag-update sa bilang ng pasahero na kailangan ng piloto para masigurong safe
Yan, no? Chinecheck pa yan. Minsan eh, buong katawan mo, check nila, lahat, ang wallet mo, cellphone mo, ilalagay mo ron. Eh, patatanggal pa ang sapatos, nakong hassle yun. Eh, kailangan protocol yun eh. Hindi ba mga babae ko? Ano lang to? Short lang to. Kaya, sa susunod, kung may mga, kung ang flight nyo alas dose, and then, kunyari, galing, magagaling kayong Bulacan pa, eh, ang airport nyo ano, N A I A. O, Bulacan pa, galing kayong siguro, uh, Santa Maria, Bulacan. O, umalis kayo ng maaga, alas, alas dose flight nyo. Alas siyete pa lang, uma, alas sais pa lang, umalis na kayo para wala nang hassle-hassle na yan. Pwedeng pakiusapan ang airlines sa um, mahinahon daw. Eh kaso galit yung ali. Galit na galit. Pero most of the time, hindi sila pinapayagan eh. Pinare-rebook na lang eh. Depende na kung may mga cases na gano'n ha. Kung kina, kinakailangan talagang ano, kinakailangan talagang pasakayin yung pasahero, kung emergency or medical reason, or talagang dapat, yung araw na yun, dapat nandun siya sa, sa ibang bansa na yun. Kaso, uminit ang ulo ng ali. Hindi sila napasakay. Mag-rebook na lang sila.
ang paglipad. At kung magkaroon man ng kaparehong sitwasyon na na-late sa mga flight,
Karapatan ko to. Oh, eleven thirty kami dumating.
Hmm.
makipag-usap na lang daw ng matiwasay sa mga staff dahil may mga alternative options naman daw na inaalok ang airlines para sa mga pasahero nito.
Alternative airline, ah, alternative ano, na ano, na gagawin. Rebooking nga yun eh. <laughs> Rebooking yung mga babayo. Kaya, next time ha, lesson na to sa ating mga medyo may mga may extra pera dyan na magbabiyahe, maaga kayong dumating na lang para walang hassle. Pero kung thirty minutes na lang, Papalit, lilipad ng eroplano, nako, medyo malabo yan. Unless siguro kung mga isang oras pa, maybe papayagan kayo. Di ba? Huwag na tayong ano, mga twiran, may, may kamalian na yung mga ale, yung mga babae, may mali. May mali kayo, tanggapin nyo na. Di ba? Eh, kung maaga kayo dumating, di walang problema. Eh, kaso, thirty minutes na lang eh, pa, lilipad na ang eroplano. O, ang Japanese company pa naman eh, mahigpit. Eh, by air is ano yan, pag-aari ng mga Hapon yan, mga kababayan ko. O, shoutout muna tayo ha. Ang isa shoutout natin ay si, sino ba? O, si Lisel, Easy Mix. Si Dawigay, yan, inano ko na. Hindi siya na first honor ko eh. Ate Ruby Vlog, Cherry Papi's Adventure, Oxy Star, Sinjin Utito Vlog Official, Michi Tiger Field, Shirley Mendrano, Jane Barona Vlog, Doc Juday, Coach M B twenty-six, Mameline Official, Amlena Vlogs, Tess, <coughs> excuse me, Tess Sabala Official, Nanay Eva T V, Jovan de Motorista di Papaya, di Buko Pay, di Kalabasa, di Pumpkins, di Pakwan, di Melon, Principal Kim Ayang Vlogs, Chubbs de la Cruz, si Bunso, Eldo S K Vlog, Rebs S K Jamming Vlogs, uh, sino pa ba to? Junito Marinado, Myra T. Sanchez, si A-Heart na, bati ko na, no? B. Myra T. Sanchez, Kapitik T V, Remy Perolino, Tony Marsan, Rizal is, ay, si Rizal pala. Okay na, no? Si Dawigay, si Lovely Mood Forever, Angel Mix Vlogs, Arlene Hugs, Casablanca, uh, Natasha Mix Vlogs, Mami ni Raj, Eunice and Burgess Tantin, sino pa? Ang Gwapong Lalaksot, Benji Opa Sanchez, Angeline Longganson ng New Zealand, Nuna Wonder P H, Jurens Vlog, Jurens Vlogs, Ella Kimo, Sinimini T V, Iris Neris T V, Evelyn Official, Evelyn Orase, Ate Isabel, Tess Padulina, Nina Resma Lorsano, Balites Ko, Kojos T V, Angie of San Francisco, Ferdy Albino, Kapaternaga, Rosford Adventure, Family Palawan Vlogs, Jopis Official Channel. Ah, uh, sino ba ba to? Si Dayang Lovelace Texum, J C is Over, Charles Lumawig, Banana, Baby Abby, Sarah Vlog, Glenn D. Anuel, Mother Earth, John Carol Vlog, sino ba to? Beth Pilapil Sueña, Aichel Vlog, sino ba to? Maricel Vlog, Kapango Vlog, Kaligatan T V, and Cass. Si Smiley Face Channel, mga kababayan ko. Binabati ko. O, ayan ha.
Sabihin nyo sa mga kayo, kunya may mga kamag-anak kayo na biyahe, papuntang may pupunta, magbabakasyon sa Hong Kong, ang flight alas dose, o di dapat maaga umalis para walang hassle mga kababayan ko. Kasi nangyayari talaga yan eh. Talaga minsan na traffic, eh kasi tanghali nang umalis eh. Don't forget to like and subscribe. Hit the bell notification para ma-update kayo sa aking mga video. Maraming salamat po at ingat po kayo. Peace sa inyo lahat. Bye.